I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You
Daily trip schedule nila, PITX to Tuguegarao, Cagayan, meron silang 11 a.m. Deluxe class, NRCT Central Vital Seats with CR guys. Ang fare naman nila ay 1,213. Tapos 3 p.m. naman guys, first class express 2x1 seaters with CR. So ayun guys, nandito tayo ngayon sa PITX. So kakarating ko lang. Ang vlog natin sa araw na to dito sa PITX guys ay i-update natin yung biyahe ng Victory Liner patungong Tuguegarao. So para malaman nyo kung ano bang mga trip schedule, kung magkano pamasahe guys ng biyahe ng Victory Liner. So nandito ako guys sa ground floor dito sa may parkingan ng mga bus ayun, sa labas ito. So nasa loob ako, kakarating ko lang guys. So ang oras natin ngayon ay alas 10 na ng tatanghali na rin guys. So ayun, bago tayo magpatuloy mga idol sa pag-update sa Victory Liner sa kanilang trip schedule, pamasahe. Kung hindi pa kayo nakapag-follow sa aking Facebook, i-follow nyo po ang Facebook ko. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe po lang guys. And ayun, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta kay Greg TV sa YouTube at saka sa Facebook. So ayun, shoutout nga pala sa lahat ng bus enthusiasts dito sa Pilipinas. Then maraming salamat sa mga bago kong subscribers, mga bagong followers guys sa Facebook and YouTube. So ayun guys, hindi ko na patatagalin. Tara, simulan natin at punta na natin yung Victory Liner na ticket booth nila para makita natin kung ano ba ang trip schedule ng biyahe ng Tuguegarao. So let's go.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
So ayun guys, I'm back. So papunta tayo ngayon ng ng Ticket Booth 6 para malaman natin yung trip schedule ng Victory Liner at kung magkano pamasahe guys. So ayun. Ayun, nakikita ko na guys yung ticket booth 6. So didiretso tayo doon sa ticket booth ng <clears throat> Victory Liner. So tingnan natin kung anong counter to. Sana meron. So counter 9 guys yung counter 9 yung ng Victory Liner. So ay, hindi pinas wala. So ayun guys, nito ito. Ayan. Counter 9. So ticket booth 6 guys, yung pwesto ng Victory Liner patungong Tuguegarao. So ito yung trip schedule nila guys, tingnan natin. So let's go. So yung trip schedule guys, daily trip schedule nila, PITX to Tuguegarao, Cagayan, meron silang 11 AM deluxe class, Inner City and 2x2 seats with CR guys. Ang fare naman nila ay 1,213. Tapos 3 PM naman guys, first class express 2x1 seaters with CR yon. Meron naman silang 1,431 ang pamasahe. At saka 5 PM naman na biyahe, first class express 2x1 seaters with CR, 1,431. Halos pares lang ito guys. So para naman sa 7 PM ng gabi, meron silang deluxe inner cities 2x2 seaters with CR. So pamasahe naman mga idol ay 1,213. So para naman sa 9 PM, ito na siguro yung last trip nila, yung 9 PM. First class express 2x1 seaters with CR din, 1,431 guys. So ito yung mga bagong pamasahe ngayon. So para sa mga dadaanan ng mga lugar, ito kasama yung Muñoz, San Jose, Solano, Bagabag, Santa Fe, Aritao, Bangbang, Bayombong, Kawayan, Cabagan, Diade, Cordon, Santiago, tsaka Echague, Alicia, Talavera, San Pablo, Reina Mercedes, Naguilian, San Mariano, GTN, Gamo. Tapos meron din silang Ilagan, Tumauini, at saka Peña Blanca guys. So ayun. Sa mga gusto mag-book online, visit lang po kayo sa, kung mag-book kayo guys, punta lang kayo sa www.victoryliner.com o kaya mag-email kayo sa info@victoryliner.com guys. Ayan. So Para naman sa mga customer service hotline, ito yung number na pwede nyong tawagan. 0998-5915 and 120 guys. So, pasensya na, medyo na-blurred yung camera natin. <clears throat> So ayun guys, matatagpuan itong Victory Liner dito sa counter 9, ticket booth 6. So dito lang to sa ground floor sa mga nagtatanong sa akin. Mga bagong bus nila guys, itong first class 2x1, yung mga bagong labas. Ito na pala, nakapaskil na. So nung nakaraan, nag-spotter tayo dito sa PITX, na-spotan natin yung C55, 53, C546. Okay guys. So ayun guys, I'm back. So galing na tayo ng Victory Liner sa ticket booth 6, counter 9. So na-update na natin yung biyahe nila patungong Tuguegarao. So ayun, maraming salamat sa inyong panonood dito sa aking Facebook, sa YouTube, at syempre sa mga hindi pa nakapag-follow, nakapag-subscribe sa aking mga account, mag-subscribe na po kayo kay Greg TV. So ayun, lalabas ako guys kasi nandun yung tropa natin daw sa labas ng PITX, nag-bus spotter. So imi-meet natin, so bibigyan din natin ng sticker. So may dala kasi akong mga sticker dito na pinamimigay sa mga kapwa natin, mga bus enthusiast. So let's go guys, samahan nyo ako. Then syempre hanggang dito na lang ang video natin. And pa-share na lang po ng video ito para malaman din ng mga iba yung mga trip schedule ng Victory Liner patungong Tuguegarao guys. So maraming salamat.